Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ating ebanghelyo ngayon ay mula sa huling pakikipag-usap ni Jesus kay Pedro. Ito po yung panahon na pagkatapos ng mamatay si Jesus ay napakita siya sa kanyang mga alagad. Ayon sa kwentong ating napakinggan, makatatlong beses na tinanong ni Jesus si Pedro, "Iniibig mo ba ako?" At gaya ng ating napakinggan, buong pagsusumigasig na sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, iniibig ko kayo." Sa tatlong pagtatanong ni Jesus, una, mapapansin natin na sa bawat pagsagot ni Pedro, may kaakibat na gawain, tungkulin o responsibilidad ang siyang ibinibigay ni Jesus kay Pedro. Pangalawa, marahil, kaya siguro tatlong beses tinanong ni Jesus si Pedro, ay sapagkat tatlong beses din naman itinatwa ni Pedro ang ating Panginoon. At kung ating iisipin, tatlong beses din binigyan ng pagkakataon ni Jesus si Pedro na panindigan yung kanyang ipinapahayag na pagmamahal. Na para bagang sasabihin ni Jesus na huwag na muli mag-alinlangan, muli mong ibalik ang nasira nating pagkakaibigan. Mga minamahal ko mga kapatid, ganito daw po yung uri ng pagmamahal ni Jesus. Yung pagmamahal na oo, nagpapatawad, nagmamahal, pero yung pagmamahal din na tumatanggap. Alam ito sa mga magulang na naririto. Hindi ba't kapag nagkasala ang inyong mga anak, mas malalim yung pagkakasala, mas malalim yung pagmamahal. Mas matindi yung nagawang pagkakasala, mas matindi rin yung ibinibigay na kapatawaran. Pero bilang mga magulang, oo, mamahalin ng inyong mga anak, patatawarin, pero sisiguraduhin siya'y matututo at magbabago. At ito po yung ibinibigay sa ating hamon ngayon. Alam niyo, madaling sabihin na pag nagpataas ako ng kamay, sino nagmamahal kay Jesus? Madali pong itaas sabihin, mahal ko ang Panginoon. Pero pansinin ninyo, nung sinabi ni Pedro, "Panginoon, iniibig ko po kayo," ang sabi ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa." Na parang gustong sabihin, you have to translate your love into concrete works of love. Sapagkat yun daw pong pag-ibig, hindi lamang dapat namumutawi sa bibig. Yung pag-ibig, nakikita, umaagos, nararamdaman, palabas sa ating puso at kalooban. Kaya nga po ngayong gabing ito, ito po yung ibinibigay sa ating hamon. Mahal natin ang Diyos, hindi dapat doon magtapos. Sapagkat sa bawat pagmamahal na ipinapahayag natin, hinahamon tayo ni Jesus, patunayan mo. Kapag sinabi natin, mahal natin ang Panginoon, parang sinasabi ni Jesus, mahal mo ko, paano mo pinapakitunguhan ng iyong kapwa?
Mahal mo ko? Paano mo pinaninindigan ang aking bawat turo at halimbawa? Mahal mo ko, pero hanggang saan mo kayang ipaglaban ang iyong pagmamahal? Kapag sinabi ko po sa inyo sino nagmamahal kay Jesus, malamang sasabihin nyo, Father naman. Pero maraming pagkakataon, mahal natin ang Diyos, oo, pero mahal natin o mas mahal natin yung ating sarili, yung mga anak. Mahal ninyo ang inyong mga magulang. Walang pwedeng komisyon doon. Pero sa inyong bawat pinipili at ginagawa, parang sinasabi, mahal ko si nanay, pero mas mahal ko yung aking barkada. Mahal ko si tatay, pero parang mas gusto kong sundin yung gusto ko. Kaya nga po ngayong gabing ito, ibinibigay sa ating pamantayan yung pag-ibig na kayang panindigan, yung pag-ibig na handang ipaglaban. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay, tinatanong din tayo ni Jesus, mahal mo ba ako? Kaakibat ng tanong na yon, paano mo mapapatunayan? Mahal mo ba ako? Ano ang iyong dapat gawin? Mahal mo ba ako? Kaya mo bang ipaglaban yung ating relasyon at pag-iibigan? Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, no, yun po yung biyayang hingin natin. Mamaya sa Holy Hour natin, ang tema natin, ang mahal na puso ni Jesus. Hingin natin sa misang ito at sa pagninilay natin mamaya pagkatapos ng misa na sana hindi muna kayo uuwi. No? Isang oras lang naman. Panginoon, bigyan mo ko ng sapat na biyaya upang mapanindigan yung aking pagmamahal. Nang sa gayon yung aking pag-ibig, hindi lamang hanggang labi. Ang aking pag-ibig ay aking ipapadama sa pamamagitan ng aking gawa. Amen.